Nilinaw ni Ilocos Norte Representative Rodolfo Fariñas na malakas at may sapat na ebidensya ang impeachment complaint laban kay Corona at ang mga congressman prosecutor daw magtatrabaho pa rin kahit nakabakasyon na para siguradong planchado ang kanilang kaso. Ikwento mo, Andrea Bautista.
Naka-Christmas break na ang Kongreso, pero ang sampung miyembro ng prosecution team na uusig kay Chief Justice Corona, walang Pasko-Pasko. Sa Martes a twenty ng Disyembre, sasabak na agad sila sa trabaho. Kada ebidensya at testigo na iprepresenta sa impeachment court, pag-aaralan ng bawat prosecutor. Pero hindi na raw aamyendahan ang walong articles of impeachment laban kay Corona.
Final na yung form. And we have eight grounds. We have more than enough grounds.
Tanging si Congressman Rodolfo Fariñas ang nag-abiso na a-absent siya sa Martes. Nilinaw ni Fariñas, suportado niya ang impeachment complaint dahil may sapat itong basihan at sustansya.
G M A.
Para kay Fariñas, pinakamalakas na kaso kay Corona ang papalit-palit na desisyon sa League of Cities at P A L flight attendant case. At kung siya raw ang naghanda ng reklamo, isasama na rin niya ang iba pang mga maestrado na nag-T R O sa watch list order laban kay Ginang Arroyo.
So, I would rather na lahat ng nag-issue ng T R O dapat kasama sila. Dahil eh, hindi naman singular act ng Chief Justice yun. But anyway, uh, that's up to the House naman.
Para naman kay Representative Romero Quimbo, hindi praktikal na isama ngayon sa impeachment complaint ang iba pang mga S C justices. Mas tiwala rin daw sila sa lakas ng kaso nila kay Corona kaysa nung kay dating Ombudsman Merceditas Gutierrez. Okay lang daw sa Malacanang kung mag-ala mercy na lang si Corona at magbitiw sa pwesto, pero mas mabuti na rin na nakahanda sa gyera ang mga prosecutor. Andrea Bautista, News five.